Ayan, kopi-kopi tayo. <laughs> Malungkot ang mga flyers ngayon at uh, umuulan. Oh. Good morning, Ami. Good morning. Oh, Ami. Ano? Yan. Hmm. Muta. May muta si Ami. Ay! May muta si Ami. Ano, Ami? Hmm? May muta eh. Hmm. Diyan ka lang, diyan ka lang. Relax ka lang dyan. O, huwag mo inumin yung kape ni Papa. Ami! Good morning! Good morning ka kay Papa Andrew. Ami. Hmm. Good morning ka kay Papa Andrew. Upo ka lang, upo ka lang, upo ka lang. Upo ka lang. Relax ka lang dyan. Hmm. Tingnan niyo, may muta pa. Hmm. Tingnan yung muta. Hmm. <laughs> Amoy danggit ka na naman. Ha? May danggit. Ang danggit na naman ang iyong ilong. Hmm. Ano, Ami? Hi ka sa kanila. Sabihin mo, good morning. Sabihin mo, good morning po. Ami. Oo, huwag mo inumin yung kape ko, ha? Hindi ka pwede niyan. Shh. Diyan ka lang, upo ka lang dyan. Huwag ka lakad na lakad. Mamaya pupunta tayo sa field, ha? Ang laki ng muta, oh. Oh. Uh-huh. Alright. Ami.